Hello guys, kakain na naman ako. Mag-aalmusal na naman si Ambet. Ang ulam ko guys ito. Ah, ano na to? Yellow fin? Paborito kasi ni Mister. Ngayon, mm, hindi ko to nakain. Kagabi pa to namin na ulam. Kaso lang, ah, inubos ko lang yung tira namin na paksiw na tilapia. Eh ngayon, ito yung ano, kasi kapag kinain ko to, ah, binidyo ko kagabi, tapos kinain ko is mababaliwala na yung paksiw na tilapia. Masisira na yun. Wala nang kakain nun. Kaya ang ina, ah, kaya huli na to na binidyo ko. Kaya, kaya may video ko siya ngayon. Oh, yellow fin. Ang sarap pala ng yellow fin. Mm, yan. Nilagyan ko lang guys ng ah, tawag doon. Oh! May bibili. <laughs>
Tayo katraso four forty.
mm.
Ay, balik, balik ko na lang, tayo.
Dali, sama ko.
Balik ko na lang, tayo.
Ah, sige, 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 sige. Nakita nagbi-video ako. Kaya sabi niya babalik na lang. Okay, buti naman. <laughs> Kasi mauudlot, mapuputol yung video. Okay guys. Kain tayo guys. Oh. Ang sarap. Yeah. Laging binibida ito ni Mister Yellow fin. Kasi malalaki pa rin daw. Malalaki din daw dun sa kinakainan niya. Sabi ko, anong yellow fin? Ayun. Pero siguro mga two years ago na, lagi na akong bumibili. Matagal na rin niya nasabi, nung nagwo-work pa kami, matagal na niya na sinasabi sa akin na masarap yung yellow fin. Yun pala, yung yellow fin na yun is kamukha ng tambakol. Dilaw lang yung pin niya. Pin? Fin. Ganun. Kaya, kapag makakita ako ng ganyan guys, bumibili na ako. Kasi paborito niya nga. Malinamnam. Sarap. Nilagyan ko lang siya ng uh, dahon ng uh, malunggay. Talbos. Ayan. Kamatis. O, diba? Parang tinola baga. Mm. Kaya ganito na yung kulay ng dahon kasi nga kagabi pa to guys. Painit na lang siya. Diba? Ako hindi ako mahihiyang sabihin na kagabi pa yan, tira pa yan. Eh, yan ang buhay. Yan ang buhay ng Pinoy. Yan ang buhay ng mahirap. Diba? Laking mahirap. Yung tira mo kagabi, yung tira mo nung ano, kakainin mo pa rin yan. Hindi matatapon. Oh. Okay guys. Okay. Bye-bye guys. Thank you for watching.